Andrew Schimmer at bagong girlfriend nito, ikakasal na ngayong February 14. Tinotoo na nga ni Andrew Schimmer ang kanyang sinabi na gusto na niyang makasama habang buhay ang kanyang bagong girlfriend na si Dimples Greenvilla. Matatandaan na unang ipinakilala ni Andrew Schimmer ang kanyang bagong girlfriend nito lamang nakaraang buwan. Sa kanyang post, sinabi nga ni Andrew Schimmer na kumpara sa marami na napakabilis umano ng pagkakaroon niya ng karelasyon. Isang taon matapos ngang pumanaw ang kanyang asawang si Joromy Rovero. Ngunit ayaw umanong mag-aksaya ng oras ni Andrew Schimmer at gusto niyang makasama ang taong mahal niya. Narito nga ang kanyang naging pahayag. Aniya, "I know for some people this is too rush, but if you will allow me, I want to spend the rest of my life with you. Loving you and taking care of you and our children is now my next mission in life. You give me something really, really great. Hope." Samantala, ilang araw lamang matapos nga ipakilala ni Andrew Schimmer si Dimples bilang kanyang bagong girlfriend sa publiko, inannounce naman nga ni Andrew Schimmer na mangyayari ang kanilang kasal ngayong darating na February 14. Sa video nga na ibinahagi ni Andrew Schimmer sa kanyang Facebook page nito lamang January 11, makikita nga dito ang pagbisita ng mag-asawang Julius at Tintin Babaw. Sa isang video, makikita naman nga ang pag-interview ni Julius at Tintin Babaw sa mga anak nitong si Andrea at anak nga ni Dimples, kung saan hiningan nga ng reaksyon ang mga bata tungkol sa pagpapakasal ng kanilang mga magulang. Inamin nga ni Andrea, anak ni Joromy at Andrew Schimmer, na masaya umano siya sa pagpapakasal ng kanyang daddy. Ayon pa nga kay Andrea, una umano ay skeptical ang pagkakaroon ng bagong girlfriend nga ng kanyang daddy. Pero matapos nang makita ni Andrea na sobrang saya umano ng kanyang daddy kay Tita Dimples nito, ay agad naman ngang napanatag ang kanyang kalooban. Ngayon raw kasi na wala na ang kanyang Mommy Jo, mas makakatulong di umano ang pag-move on ng kanyang tatay kung may makakatuwang nga ito sa buhay. Narito nga ang naging pahayag ng anak ni Andrew Schimmer na si Andrea. Aniya, "Since wala na po si mom ko here physically, I'm sure she'd be happy din naman po na may makakatulong kay daddy makamove on. Sana forever na talaga this time." Ano ang masasabi mo rito sa pagpapakasal nga ni Andrew Schimmer sa kanyang bagong girlfriend? Komento yan below at ating pag-usapan.